Hi guys, turuan ko kayo kung paano pabilisin yung ating cellphone. Cellphone. Ito, punta tayo sa settings. Sa settings lang guys. Ito, system management. Dito sa about phone, dito. Tsaka dito, soft, software version. Ito, pindot lang natin. Ito, pindot, pindot lang. Back natin. Punta tayo sa developer options. Kung wala sa inyo, hindi nyo makita. Search nyo na lang sa settings nyo. Ito, ito sa akin, mabilis lang kita kasi sanay na. Ito, taas lang. Pababa lang, taas, taas. Ito, ito, ito. Off nyo. Off nyo. Off nyo, di ba? Off nyo yung mga window animation scale, transition animation scale, animator, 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 duration scale. Yan lang guys, tapos na. Thank you guys. Subscribe and follow, subscribe and like my video. Thank you guys. Thank you guys. Bye.